Very thankful daw si Dolphy ngayong gusto siyang isulong bilang national artist ayon sa anak niyang si Eric Quizon. Kwento pa ni Eric, maganda na raw ang kondisyon ng Comedy King. Tumatakas pa nga raw ito sa kanilang bahay kapag gustong kumain sa labas. Makichika kay Lhar Santiago.
Pusong Pinoy sa Amerika, ang titulo ng programang hino-host ni Eric Quizon kasama ang immigration lawyer na si Attorney Lou Tancinco sa GMA Pinoy TV. Natutuwa si Eric dahil marami raw siyang natututunan sa kanilang programa dahil iba't ibang kasong may kinalaman sa immigration sa US ang kanilang tinatalakay. Hindi rin naman problema kahit sa Amerika ang taping ng show at sa Pilipinas nakabase si Eric.
I do the show whenever I'm in the United States. So what we do is we shoot the whole season while I'm in the States.
Matagal nang kilala ni Eric si Attorney Lou dahil ito raw ang nag-aayos noon ng papeles ni Dolphy kapag may show ang Comedy King sa Amerika. Sa ngayon, kwento ni Eric, maganda raw ang lagay ni Dolphy pero ayaw muna raw nila itong lumabas sa publiko hanggat hindi pa talagang magaling.
Oh yes, tumatakas yan paminsan-minsan. <laughs> Binabawal namin yan pero tumatakas yan paminsan-minsan. Like, yung mga takas naman niya, ano naman eh. Ang takas lang niya talaga is magsimba, kumain sa labas.
Labis namang hinahangaan ni Eric si Zsa Zsa Padilla sa ginagawa nitong pag-aalaga kay Dolphy.
Kasi sa lahat sa amin, more than sa mga kadugo niya, ha, si Zsa Zsa talaga yung nandoon. So bawat ungol, bawat pain na nararamdaman ng daddy ko, bawat sakit, siyang una. Dahil siyang nandoon.
Sa usapin naman tungkol sa nominasyon ni Dolphy para maging national artist, labis raw na nagpapasalamat ang kanyang ama ayon kay Eric.
He's been nominated so many times and it has been elusive. Kumbaga marami ng beses na muntik-muntik nang ibigay sa kanya, pero parating hindi napupunta sa kanya. So hopefully sana this time makuha naman niya.
Lhar Santiago, updated sa Showbiz Happening.